Yu Zhong na revamp, bagong itsura ng dragon. Paano nga ba makakuha ng libreng skin sa collection points? Isama na rin natin ang mga paparating na adjustment sa mga heroes. Ito ang mga paparating na update sa Mobile Legends na kailangan mong malaman. So ito ang bagong design ni Yu Zhong ngayon. Ganun talaga yung pagbasa dyan guys, Yu Zhong. Ito naman ang itsura niya kapag naka-dragon form. Napakaangas at mas nakakatakot tignan. Tignan nyo naman kung gaano kaangas ang bagong dragon ni Yu Zhong kapag lumilipad. Mas payat pero mas maangas. Nagkaroon din ng changes sa mga skill ni Yu Zhong. Mas mabilis na itong mag-cast at mas matingkad na ang kulay ng mga skill nito. Pati yung kanyang skill two ganun din, mas malinaw na yung animation. Sa advanced server, nagbabag pa ang ultimate ni Yu Zhong. Pero ipapakita ko na rin sa inyo kung anong itsura ng kanyang mga skill kapag siya ay naka-ultimate. Yung skill two dito ang pinakamaangas. Parang nagkaroon na ng kulay pink-violet etong si Yu Zhong. Para sa akin goods to, mas buhay yung kulay na nilagay nila. Sa mga hero adjustment naman tayo, napakaganda ng ginawa nila dito kay Aulus. Dahil fix na ang damage reduction ng kanyang skill one na fifty percent at all levels. Tignan nyo dito, ang damage ko sa Aulus ay two thousand nine hundred. Pero kapag siya ay nag-skill one, tignan nyo kung gaano kaliit ang magiging damage ko. one thousand four hundred na lamang. Yan ang nagagawa ng fifty percent damage reduction. Ang kanyang passive din ngayon ay nagpapabilis na ng attack speed at mas pinalakas din ang damage ng kanyang basic attack. Yung cooldown ng kanyang skill one ay pinababa rin. Pinalakas din ang base attack damage ni Aulus. Ibig sabihin kahit hindi siya mag-build ng damage item, masakit ang damage niya. At binawasan na rin ang damage na makukuha niya sa mga damage dealing item. So ibig sabihin gusto ni Moonton na maging medyo sustain build na etong si Aulus. Tapos kapag nag-second skill ka, meron ka pang one percent based on H P recovery. Kapag ikaw ay nag-basic attack, ibig sabihin kapag malaki ang H P mo, mas malaki ang balik ng buhay mo kapag nag-second skill ka at basic attack. Pero experimental changes pa lang ito kay Aulus. Tank build Aulus na ba this? Si Badang nakatanggap ng buff pero sobrang konti lang. Binawasan ang cooldown ng kanyang skill two at dinagdagan naman ito ng shield. Sa late game nga lamang. Pero maganda kasi to guys, dahil kapag gumamit ka ng skill two pagkatapos ng skill two mo, three seconds na lang, magagamit mo na ulit ang dash mo. Yung ultimate din binawasan ng cooldown. Si Xavier naman nakatanggap ng buff, binawasan ang cooldown ng lahat ng kanyang skill. Tapos, at pinalakas din ang damage ng lahat ng kanyang mga skill. Gusto nilang ibalik sa meta etong si Xavier. Dito naman tayo kay Leomord. Every one percent ng kanyang crit chance ay magkakaroon din siya ng two physical attack. So posible na magkaroon siya ng mas malakas na damage at mas mababang cooldown ng kanyang skill one. Si Vale naman adjust, pinahina ang kanyang sustained damage pero pinalakas ang kanyang burst damage. Gusto nilang makuha ang hit to. Etong kay Cecilio naman, tinanggal ang four swing ng kanyang skill two. Ibig sabihin, pagka skill two mo, pwede ka kagad mag skill one. Si Harith naman masyado daw malakas ngayon sa gold lane kaya naman na-nerf ang kanyang H P. Si Julia naman nakatanggap ng buff. Mas pinabilis ang kanyang attack speed para bumilis din ang kanyang pagja-jungle. Dito naman tayo kay Joy dahil tinanggal na ang kanyang immunity, nakatanggap siya ng buff kung saan pinalakas ang kanyang basic attack damage from twenty-five percent to sixty-five percent. Si Barats naman nakatanggap ng nerf, pinahina ang kanyang skill one. Dito naman tayo sa libreng skin. Dito makikita yan sa collection. Kapag kinlik mo yan, mapupunta ka sa mga collection ng iyong skin, kung ano yung mga meron ka na. At bawat skin, merong collection points. Umpisa natin sa common. Nandyan yung mga normal skin at mga elite skin. Dito naman sa uncommon, nandyan ang starlight at special skin. Kasama na rin ang mga Valentine skin. Dito naman sa fine, nandyan ang mga epic skin at lightborn. Dito naman sa exquisite, nandito ang mga collector skin, yung mga kailangan i-draw. Sa grand, nandito naman ang mga team skin o kaya yung mga collaboration skin, kagaya ng Aspirant, yung Attack on Titan, yung mga mahal na skin. At dito sa pinakadulo, nandito naman ang Legend skin. So ibig sabihin nito, mas marami kang mas magagandang skin at rare na skin, mas marami kang makukuha na collection points. Yang mga points na nandyan. At magagamit mo naman ito sa mga makiklaim mo na rewards. Ito ang mga rewards na pwede mong makuha. So yan yung mga yan. Number one collector, ang makukuha mo ay emote chest. So possible na makukuha mo dyan ay random or meron ka na. Kaya battle points na lang ang maibibigay sa'yo. Next naman dito ay collector common skin. Ito yung mga normal skin na pwede mong makuha ng libre kapag meron kang mga collection points. So ayan, makikita mo dito yung mga meron ka na nakalagay owned. At kapag kinuha mo rin yung skin na meron ka na, magkakaroon ka ng rare fragment. Sa level three naman, collector, nandito ang uncommon skin. Ito yung mga special or mga Valentine skin. Ayan, pwedeng pwede kang mamili dyan. Pero ako, ang available na lang sa akin ay itong kay Uranus. So kapag nakuha mo ito, hindi ito trial card. Ito ay permanent skin na na mapupunta sa'yo.
Tapos kapag naman ikaw ay level four collector, magkakaroon ka ng bagong border. Ito yung border na makukuha mo. Para sa level five collector naman, ang makukuha mo ay yung flag sa lobby. Ito maganda to guys. Tignan nyo ang preview. Kapag in-invite ko yung kakampi ko na merong flag, tignan nyo naman, napakaangas. So yan yung itsura niyan. Dito naman tayo sa level six collector. Ito, pwede ka nang pumili ng mga fine skin. Mga libreng epic skin naman ito. Pipili ka lamang ng isa. At makukuha mo ito ng libre permanent na. Ang problema lang, hindi ko alam kung ito ay one time ba o every season nagkakaroon ng ganito, hindi ko sure. Pero yun, ang kinuha ko dito ay yung skin ni Fanny. At kung ikaw naman ay level seven creator, matindi ang makukuha mo. Wala na ako nito guys kasi pang skinner na talaga to. At ito ang example ng makukuha mo. Shoutout kay V Y Gaming. Pwede mo i-click ang button na ito tapos magiging ganito ang iyong loading screen. Possible pati kalaban makikita ito kaya malalaman nila na napakayaman mo at napakarami mong skin. At para naman sa level eight creator, dalawa ang makukuha mo. Yung una, yung parang loading screen kanina pero mas maangas. So ayan, shoutout ulit kay V Y Gaming, kanya to guys. At ang pangalawa na makukuha mo ay yung name tag na kulay gold. Napakaangas niyan. At makikita nga rin pala sa profile kung gaano karami ang iyong collector points. Kaya makikita nila, uy, ang yaman naman talaga nito. So ayan, anong masabi niyo sa patch note na ito? Maraming maraming salamat sa panonood and to God be the glory.